Nakagawa ng bagay na maituturing na krimen ang ating bida. Ito ang unang beses makapatay ni Bjorn ng kapwa niya player. Bagay na kwe-question ng matindi sa kanyang moralidad. Gayunpaman, mahirap man o madali ang naging aksyon niyang ito. Nakaramdam man siya ng takot o hindi. Ang lahat ng ito ay walang saysay. Dahil ang bagay na ito ay kailangan talaga niyang gawin at hindi na niya maiiwasan. Hindi maunawaan ni Bjorn ang nangyayari sa kanyang sarili. Marahil ay epekto na ito ng paghahalo ng katauhan niya at ng tunay na Bjorn na barbarian. Nasa madilim siyang sitwasyon ngayon pero hindi siya makaramdam ng kahit anong emosyon. Sa gitna naman ng pagkaligaw sa kadiliman ng ating bida ay may isang ray ng liwanag siyang nakita. Nandito ang kasama niyang si Misha na masaya siyang sinalubong at kinamusta. Tila siya hinugot nito sa isang maitim na kumunoy na unti-unti nang kumakain sa kanyang pagkatao. Tinanong ni Misha kung saan siya nanggaling at kanina pa ito nag-aalala kung ano na ang nangyari sa kanya. Habang nagmo-moment naman ang dalawa ay tila nakalimutan na nila na may kalaban pa sila. Humihingi ng saklolo si Carlston na kanina pa nahihirapan sa kalaban niyang Frost Orc. Mababa pa ang antas ni Carlston kaya't hindi pa niya kaya itong kaharap niya. Madali lang siyang napatumba ng sugatan ng Frost Orc. Habang pinagmamasdan ang kaawa-awang lagay ni Carlston. Iniutos ni Bjorn kay Misha na siya na ang tumapos sa Frost Orc na ito. Agad naman itong sinunod ni Misha. Pero bago siya makaalis ay sinabi ni Bjorn na gawin niya itong praktisan. Subukan niya rito ang bagong skill na nakuha niya. Iniutos niya rin na huwag kaagad paslangin ang Frost Orc na ito. Ginamit na ni Misha Karlstein ang kanyang mga bagong skill. Nagcast na siya sa kanyang sarili gamit ang skill na enchantment at ginamit na rin niya ang skill niyang Cold Concentrate. Dahil sa mga skill na ito ay tumaas ang kanyang cold affinity. Kahit naman sa mixing oras lamang ay napakalaking bagay na nito. Pinaalala namang muli ni Carlston ang sitwasyon niya sa dalawa dahil tila napasarap na ang kwentuhan ng mga ito. Handa na siyang tapusin ng Frost Orc sa huling pag-atakeng ito. Wala nang nagawa si Carlston kundi maiyak at sumigaw dahil tila kinalimutan na siya ng mga kasamahan niya. Malapit na sana siyang mahati sa dalawa. Pero buti na lang ay napigilan ito ni Misha. Gamit ang kanyang mga bagong skill ay nagawa niyang pahintuan ang pag-atake ng Frost Orc. Kahit nasa malayo pa ay nagawa na itong patamain ni Misha. Mabilis na nagyelo ang dalawang kamay ng Frost Orc pati na rin ang sandata nito. Dahilan upang matigil ang pag-atake nito kay Carlston. Napahiyaw naman at agad na nabitawan ng Frost Orc ang kanyang sandata. Hindi nito matiis ang matinding sakit na kanyang nararanasan. Tingin naman ni Bjorn ay dala ito ng frostbite damage. Ang cold affinity ay pinapahinto ang pagdurugo ng isang sugat pero pinapahinto rin nito ang regeneration nito.
Kaya naman napakaganda ng stat nato at kapakinpakinabang depende sa tipo ng monster na kaharap mo. Bukod pa doon ay may kakayahan itong pahirapan ang pagkilos ng kalaban. Ito ang dahilan kung bakit nabitawan na ng Frost Orc ang kanyang sandata. Gayunpaman ang frostbite na tinamo ng kalaban ay sa kamay hanggang pulso lamang. Marahil ay dahil isa itong Frost Orc at may mataas itong cold resistance. Kung ibang monster ito ay siguradong buong braso nito ang nagyayelo na ngayon. Nasa malayo lang at nagmamasid si Bjorn. Inutusan naman niya si Misha na sa batok naman ng halimaw umatake. Agad naman itong sinunod ni Misha. Mabilis siyang lumundag sa likuran ng Frost Orc para atakihin ito. Sa bilis ay hindi man lang siya napansin ng Frost Orc na hanggang ngayon ay namimilipit pa rin sa sakit dahil sa frostbite. Tuluyan nang inatake ni Misha ang batok ng Frost Orc at tuluyan na itong naparalisa. Tinanong niya si Bjorn kung ayos na ba itong ginawa niya at tumugon naman ang ating bida at sinabing magaling ang naging execution niya. Mukhang umakyat ang frostbite hanggang sa utak ng orc kaya't hindi na ito nakangalaw pa. Nanatiling nakatayo ang Frost Orc. Nakakahanga naman na nananatili itong buhay kahit nakatamo na ito ng ganitong damage. Ginawa ito ng ating bida dahil may nais lang siya malaman. Ngayon naman ay tinanong na niya si Misha kung handa na ito. Dahil sa oras na tapusin ito ni Bjorn ay lalabas na ang boss monster. Handang-handa naman na si Misha sa boss fight na ito. Tinuluyan na ng ating bida ang kawawang Frost Orc. Isang atake lang sa ulo ay natapos na ito. Agad namang gumuho ang mga nakapaligid na yelo sa kanila at lumabas na ang boss. Naka-recover na ito sa mahaba niyang pagkakahimlay at puno na ng lakas. Humiyaw ito ng napakalakas para ipaalam sa mga nanghimasok sa kanyang teritoryo ang malagim nilang kakahantungan. Si Tyrant Tarunbas ay may mga espesyal at kakaibang kakayahan. Bukod sa mataas na stats at kakayahang humawak ng sandata ay doble rin ang laki nito kumpara sa normal na lycanthrope. Alam naman ni Carlston na wala siyang pakinabang sa mangyayaring laban na ito kaya naman dahan-dahan siyang gumapang kahit natatakot. Makalayo lang sa dambuhalang halimaw na ito. Meron itong sandata na kayang palakasin ang damage niya at may nakalagay na status effect. Sa oras na matamaan ka nito ay magkakaroon ka ng hypothermia. Kahindek-hindek ang nilalang na ito. Gayunpaman, mas nakakatakot ang taglay na kaalaman ni Bjorn at lakas. Tansya niya ay kaya niya itong talunin sa loob lamang ng 10 segundo. Nagsimula nang umatake si Tarunbas. Nagpakawala ito ng isang matinding atake pero madali lang itong nasalag ng ating bida.
Habang busy sa pakikipaglaban ay nagsimula naman ng dumugan si Bjorn ng mga kasamang Frost Wolves ni Tarun Bass. Mukha lang siyang nagyayabang nang sabihin niyang 10 segundo lang ay kaya nang tapusin ito. Kaya niyang talunin si Tarun Bass hindi dahil mas malakas siya, kundi dahil alam niya ang kahinaan nito. Bago pa man siya tuluyang mapalibutan ay ginamit na ni Bjorn ang mga nabili niya consumables bago sila pumunta dito. Mula sa pagkain ng lightning herb na nagpapataan ng kanyang lightning damage ng 10 ulit hanggang sa pagpunit ng lightning scroll na dumudouble naman sa lightning damage niya. Ito ang kahinaan ni Tyrant Tarun Bass at direkta niyang napatamaan ito. Sa lakas ng epekto ay agad nang naparalisa ang buo nitong katawan. Gayunpaman ay hindi siya dapat magpakakampante dahil may kakayahan si Tarun Bass na tanggalin ang status effect niya. Ginamit na ni Tarun Bass ang skill niyang Fortitude at nakawala na siya sa paralysis na hatid ng matinding damage ng lightning attack. Pero maski ito ay napaghandaan na din ni Bjorn. Dahil nililinis lang nito ang negative buffs at hindi niya ginagawang immune ang user nito ay kailangan mo lang ulit mag-apply ng lightning attack. Ginamit na ni Misha ang nakahanda nilang lightning bombs na binili nila sa palengke. Agad niyang binato si Tarun Bass bago pa man ito tuluyang makarecover. Muling napunta sa paralysis state si Tarun Bass. Ang mga lightning bombs na ito ay tinatawag ng nakararami na storm explosions dahil sa lakas ng epekto nito at maraming ganito sina Bjorn at Misha. Dahil sa paulit-ulit nila itong ginamit ay umakyat na ang status ni Tarun Bass sa unconscious status. Wala pang 5 segundo ang nakalilipas pero eto na si Tarun Bass at nakahiga na sa sahig at wala ng malay. Dahil sa galing ng execution ni Bjorn ay tila naging goblin lamang itong kinalaban nila. Madali na lang ang nangyaring pagliligpit ni Bjorn at Misha. Habang nakahiga at walang malay ay pinaghahambalos lang nila ito ng mga weapon nilang nilagyan nila ng lightning attribute. Naalala tuloy ni Bjorn yung ginawa niya dati kasama si Einar laban sa Death Fiend. Hindi makapaniwala si Carlston na madaling natalo ni Bjorn at Misha ang boss. Parang kanina lang ay maiihi na siya sa takot. Pero paglingon niya ay nakabulagta na ito. Naglaglag naman ng essence ang guardian ng Rupture na si Tarun Bass. Magandang bagay ito dahil sasakto ito sa build ni Misha. Hindi naman makapaniwala si Misha na pinapakuha sa kanya ni Bjorn ito gayong siya na rin ang kumuha ng essence ng Frost Orc kanina. Sinabi naman ni Bjorn na nung una pa lang ay napag-usapan na nila ito at sa kanya naman talagay ang essence ng Guardian. Iniisip tuloy ni Bjorn kung tingin ba ni Misha ay aagawan niya ito. Hindi naman siya ganon ka-greedy na kahit di para sa kanya ay kukunin niya. Agad na niyang tinulak si Misha papunta sa essence dahil pabagal-bagal ito at baka mawala at masayang pa ang Guardian Essence. Matagumpay nang na-absorb ni Misha ang essence ni Tarun Bass. Ngayon ay kailangan naman nilang gawin ay kunin ang mga hidden treasure sa lugar.
Bigla naman nilang narinig ang naghihingalong si Avman. Humihingi ito ng tulong sa kanila. Pinapakuha nito ang potion sa kanyang bag. Nagulat naman si Misha at buhay pa pala si Avman dahil grabe ang tinamong pinsala nito kanina. Gayunpaman masaya din si Misha at nakaligtas ito. Di naman makapaniwala si Bjorn na buhay pa ito. Tingin niya kasi kanina ay hindi na ito humihinga. Tinulungan nina Carlston at Misha ang nahihirapang si Avman. Kinuha ni Carlston ang potion sa bag nito at iniabot kay Misha. Humingi naman ng pahintulot si Misha na gamitin ito kay Avman at sinabing wag itong magreklamo pagkatapos. Agad namang pumayag ito. Ibinuhos na ni Misha ang potion pero nagtataka sila at tila wala itong epekto sa sugat ni Avman. Naubos na niya ang isang bote pero tila walang nangyari. Tingin naman ni Bjorn ay may kakaibang nakalagay sa espada ni Jancia. Mukhang isa itong lason na pinipigilan at paggaling at regeneration ng isang sugat. Pinakuha naman ni Avman ang antidote sa bag niya. Agad naman itong pinakain ni Misha sa kanya. Tingin naman ni Bjorn ay hindi pa rin ito e-epekto dahil mukhang mataas na uri ng lason ang ginamit sa kanya. Unti-unti nang lumalala ang injury ni Avman at patuloy pa rin itong nawawala ng dugo. Nawalan na rin ito ng malay. Pinagmamasdan ni Bjorn si Avman na unti-unting nawawala ng buhay. Tila isa lang itong event na parang kailangang matapos para makausad na siya. Habang lunod naman sa sariling isip, bigla siyang nakarinig ng pasigaw pero mahinang tinig. Pinapakuha ni Misha kay Bjorn ang nabili nilang top tier potion. Mahal ito pero desidido si Mishang gamitin ito. Natigilan naman si Bjorn dahil napakamahal ng bili niya dito at hindi naman niya kaano-ano si Avman. Bukod pa doon ay mas lalaki ang hatian nila kung mababawasan pa sila ng isa. Pero sa huli ay napilit siya ni Misha at ginamit na nila ito. Pagkatapos gamitin ang limang potion ni Avman at ang high tier potion, ay bahagya ng sumara ang sugat nito at huminto na rin ang pagderyogo. Napakalakas ng lason na tumama kay Avman. Ang high tier potion ay may kakayahang pagalingin ang naputol na kamay o paa ng isang saglit pero nagmukha lang itong first aid sa pagkakataong ito. Pinuri naman ni Carlston si Bjorn sa ginawa nito pero tila wala ito sa mood, sinabi na lang nito na kailangan na nilang maghati-hati sa loots nila. Ibinigay na niya ang parte ni Carlston at laking gulat nito na napakadami ng parte niya. Sinabi naman ni Bjorn na sapat lang ito dahil hindi naman siya nakakuha ng essence. Batid niya rin na mabait na bata si Carlston kaya naman sakto lang itong binigay niya. Sobra din ito para tumahimik rin at hindi ipagkalat ang mga nasaksihan niya. Naintindihan naman ito ni Carlston at siya ay nagpaalam na. Pagkalipas pa ng ilang oras ay nagising na rin si Avman.
Aminado ito na sinuwerte lang siya kaya siya nakaligtas. Masaya naman si Bjorn na alam niya ito. Mas malaki sana ang kita nila kung natuluyan na lang siya. Tinanong naman ni Avman kung magkano ang high tier potion dahil handa siyang bayaran ito. Sinisingil naman siya ni Bjorn ng 5 milyong stones bilang kabayaran dito. Nagulat naman si Avman dahil ang alam niyang presyo nito ay 1 milyon lamang. Nagmaang-maangan naman si Bjorn at sinabing baka na-scam siya ng binilhan niya. Napangiti na lang si Avman at nagets na niya ang ginagawa ni Bjorn. Sinabi na lang niya na nagbabago talaga ang presyo ng mga kagamitan depende sa sitwasyon. Pumayag na siya sa usapan nila. Wala siyang dalang pera kaya't inabot na lang niya ang kayang numbered item bilang collateral. Necromancer Arrogance, may kakayahan itong gawing immune ang sino mang gagamit ng skill nito ng panandaliang oras. Ngayon ay alam na ni Bjorn kung paano nagagawang makasurvive ni Avman bilang solo archer. Iniisip naman niya kung mas okay bang ito na lang ang hingin niya kapalit ng 5 milyon. Tinawag naman siya sa tunay niyang pangalan ni Avman na Bjorn anak ni Yandel at sinabing wag na niyang asaming makuha ito dahil siguradong babawiin niya ito sa kanya. Laking gulat naman ni Misha na nabuko na pala ni Avman ang pagpapanggap nila. Maski si Bjorn ay hindi alam kung paano ito nangyari. Mukhang talagang tanyag na si Little Vulcan at hindi na niya ito basta matatago pa. Lumabas na sa rupture si Avman. Sinabi nito na hindi niya malilimutan ang utang na loob niya kina Bjorn at Misha. Hindi naman maiwasang humanga ng ating bida sa coolness ni Avman. Inakala naman ni Mishang lalabas na sila pero inawat siya ni Bjorn dahil may kailangan pa silang gawin dito sa loob. Muli nang naglakad pabalik ang dalawa para kunin ang mga hidden treasures na nakatago dito. Binigyan ng kakaibang gemstone si Misha ni Bjorn. At sinabing kainin niya ito. Ito ang nakuha nilang hidden treasures ng lugar at tag-isa sila nito ni Misha. Nang kainin ni Misha ang ice crystal ay tumaas ng 3 puntos ang cold affinity niya. Nagpahinga naman sina Bjorn at Misha para kumain. Hindi naman maunawaan ni Misha kung bakit kailangan nilang matulog dito. Sinabi naman ni Bjorn na konti lang ang naging pahinga nila at wala nang mas ligtas pang lugar para pamatulog kundi sa tapos ng rupture. Sa kanyang paghiga ay hindi maalis ni Bjorn ang nangyari kanina. Kung siya lang mag-isa ang narito ay hindi na niya alam kung ano ang pwedeng mangyari. Sa totoo ay nung nagawa ni Bjorn na paslangin si Jancia ay pumasok sa isip niya na sana ay dumilat pa ito. Sana ay nakabalik ito sa tunay na mundo dahil sa nangyari. Pero alam niya sa sarili niya na ilusyon lamang ang mga ito. Nangyari na nangyari. Gayunpaman hindi doon natapos ang pagiging masama niya. Pagkatapos ng nagawa niya ay naging greedy pa siya. Narinig niya kay Jancia na malaki ang halaga ng mga kagamitan ni Avman. Pumasok sa isip niyang madali niyang mabibili ang kanyang ika-6 na seal kung hahayaan lang niyang mamatay ito. Pero sa huli ay siya pa rin mismo ang nagbuhos ng mamahaling potion sa sugat ni Avman.
Alam niyang mali na hayaan lang niya itong mamatay sa harapan ni Misha. Kahit na napakasama ng ugali niya at baluktot ang kanyang moral ay nagawa siyang iligtas ni Misha sa pagtahak sa kanya paalis sa maling landas. Mabuti na lang talaga at may kasama siyang liwanag sa oras ng dilim. Tinawag ni Bjorn si Misha at sinabing tumabi sa kanya sa pagtulog dahil giniginaw siya. Magkasama at magkayakap na tulog ang dalawa. Sinulit ang kanilang pahinga, bago muling sumabak sa susunod na hamon na kanilang kakaharapin.